Hindi man sila kompleto sa mga high-tech na armas, sa talino at diskarte naman lamang sa labanan ang ating mga sundalo. Lalo pat mataas ngayon ang kanilang ikangay moral. At yan ay dahil sa suporta ng taong bayan. Mula sa lungsod ng Iligan, nakatutok live si Emil Sumangil. Emil.
Mike, modern warfare ang diskarte at malalakas na rin daw ang mga armas ng mga teroristang Maute. Pero ayon sa A F P, wala pa rin panamayan sa talino at diskarte ng mga sundalo na pinagkakasya kahit papano ang gamit ng gobyerno. Sino ba naman ang mag-aakalang may silbi pala ang makakapal na tabla na inilalagay ng mga sundalo sa paligid ng mga fire support vehicle at armored personnel carrier na lumulusob sa frontline ng bakbakan? Una ko itong napansin noong mapalaban ng tropa ng Marines sa area ng tulay ng Mapandi noong mga unang araw ng opensiba. Flat ang mga gulong ng V three hundred fire support vehicle matapos pasabugan ng landmine at basag ang mga salamin ng asintahin ng sniper. Pero ang rocket-propelled grenade na ibinuga rito, hindi lumusot at tila nasupalpal ng pinagpatong-patong na karton at tabla. Ayon sa militar, taong two thousand, nang sumiklab ang all-out war sa Mindanao, ginamit ito ng mga sundalo bilang pangontra sa mas lumalakas daw ngayong armas ng kalaban gaya ng shoulder-fired anti-tank weapon na kilala sa tawag na R P G.
Ito kasi ay effective. Marami na tayong naging experience na tumama yung, yung R P G pero hindi talaga bumutas. Ibig sabihin doon pa lang sa may kahoy, pumuputok na siya.
Pati sa aktwal na pakikipaglaban, lumulutang ang diskarteng Pilipino, kung saan makikita na habang pinapangas ng isang Scout Ranger ang hawak ng fried chicken, naka-sniper position naman sa kanyang tabi ang kabady niya. Sinisipat sa butas sa mga kalaban para hindi sila maisahan. Wala mang mga meal ready to eat, nakakapagluto pa rin ang mga tropa gamit ang improvised na mga kalan. Ang masukal na lokasyong ito sa conflict zone naging sandaling pahingahan makaraang mapalaban. Hindi rin problema kahit kulang sa quarters.
Uh, dumadaan po lahat yan sa training in terms of, uh, exposure sa bundok, paano matulog sa lupa, paano mabasa na walang palitan ng gamit.
Mataas daw ang moral ng tropa ng pamahalaan.
Sobrang, uh, suporta ang natatanggap po namin sa ating mga kababayan. Alam nyo, kahapon lang nag-marketing po yung mga sundalo natin. Binabati nila yung mga sundalo natin. May nagbibigay ng pagkain, may binibless nila yung sundalo natin, yung mga matatanda, at sinasabi, good job, uh, mag-ingat po kayo. Eh, itong mga bagay na to ay talagang nagpapalakas sa ating mga sundalo, sa, sa moral, and of course the fighting spirit.
Walang binigay na petsa militar kailan nila tatapusin ang gulo sa Marawi. Basta ang tiyak raw, wala nang pupuntahan ngayon ang mga kalaban. Mike!
Emil, pakiparating na lang sa mga tropa ngayong gabi isang tumataginting na tanghal sandata. Maraming salamat at ingat, Emil Sumangil.